Kumusta mga kasaliksik? Alam mo ba na napakaraming madilim na sekreto ang itinatago sa atin ng India? Kaya mula sa isang napakalaking squatter na itinuturing na pinakamalaking squatter sa buong mundo, hanggang sa isinasagawa nilang pagpapakasal ng mga palaka, ay pag-usapan natin ang 10 pinakamadilim na sekreto ng India na gusto nilang itago sa mundo. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, pinakamalaking squatter area sa mundo. Sa pusod ng Mumbai, India, matatagpuan natin ang Dharavi Slum, isang masikip at maralitang komunidad na tahanan ng humigit kumulang 1 milyong katao. Ang lugar na ito, na may sukat na 1/4 lang ng Central Park sa New York City, ay naging tanyag dahil sa pelikulang Slumdog Millionaire na nanalo pa ng Oscar noong 2008. Sa kabila ng maliit na sukat nito, ang populasyon ng Dharavi ay 10 beses na mas mataas kumpara sa ibang bahagi ng Mumbai, at ang mga residente ay nabubuhay sa kahirapan at hindi magandang kondisyon ng kalinisan. Ang mga bahay dito ay sira-sira at ang mga iskinita ay makikitid at marurumi na walang sapat na mga pasilidad tulad ng mga palikuran na tinatayang isa lamang para sa bawat 100 kabahayan. Sa kabila ng kahirapan, ang Dharavi ay merong aktibong ekonomiya at komunidad. Maraming mga residente ang umaasa sa maliit na negosyo at industriya tulad ng pottery, kung saan ang init mula sa mga pugon at makapal na usok ay bahagi na ng kanilang pang-araw-araw na buhay. Kamakailan nga lamang nanalo ang kumpanya ng bilyonaryong si Gautam Adani ng isang $613 million na bid upang i-develop muli ang Dharavi. Habang marami ang umaasa sa mga positibong pagbabago na dala ng redevelopment na ito, may mga residente rin na nag-aalala tungkol sa posibleng epekto nito sa kanilang mga tahanan at kabuhayan. Number 9, ang Templo ng mga Daga. Ang Karni Mata Temple sa Rajasthan, India ay kilala sa buong mundo bilang Temple of Rats. Matatagpuan mga 30 kilometro timog ng Bikaner, ang templong ito ay isang mahalagang pilgrimage site para sa komunidad ng Charan Sadri. Matapos maging limitado ang access sa Hinglaj dulot ng pagkakahati ng India, ang Karni Mata Temple ay naging sentro ng kanilang debosyon. Kilala ang templo dahil sa mga residente nitong libo-libong sagradong daga na kilala bilang kabars, na malayang gumagala sa buong lugar mula sa kusina hanggang sa mga terrace. Ang mga bisita ng templo ay madalas na nagbibigay ng pagkain sa mga daga, kabilang na ang niyog, gatas, butil, prutas at gulay. Ang pagkakaroon ng mga daga sa kandungan o balikat ng mga pilgrim ay itinuturing na isang malaking karangalan. Upang masiguro ang kaligtasan ng mga daga mula sa mga mandaragit, nagbibigay ang templo ng mga gwardya. Kapansin-pansin din ang tradisyon kung saan ang sino mang magkasakit o makapatay ng daga ay kinikailangang magbayad ng kapalit na pilak o gintong daga.
Sa kasalukuyan, may tinatayang 20,000 daga ang naninirahan sa templo at inaalagaan na parang bahagi ng pamilya na nagpapakita ng malalim na respeto at pagmamahal ng komunidad sa mga nilalang na ito. Number 8, ang pinakamaduming ilog sa mundo. Ang Ganges River na dumadaloy mula sa Himalayas patungong Bangladesh ay isang sagradong ilog para sa mga Hindu na naniniwalang nakakapaghugas ito ng kasalanan. Araw-araw ay nagbibigay ito ng tubig sa halos 400 milyong tao, ngunit nahaharap sa matinding polusyon mula sa basurang pang-industriya at dumi ng pinagsamang tao at mga hayop. Tuwing pilgrimage season sa Mayo at Hunyo, lalong tumataas ang antas ng polusyon dahil sa libo-libong taong pumupunta upang maligo at uminom ng tubig mula sa ilog, umaasa sa pagpapagaling at paglilinis ng kanilang kasalanan. Sa kabila ng pagiging marumi, patuloy na pinapahalagahan ng mga tao ang Ganges. May mga hakbang at railings na inilagay sa pampang ng ilog upang masiguro ang kaligtasan ng mga nais uminom at maligo dito. Sa mga souvenir shops, makakabili ng mga plastic na bote para sa pag-uwi ng banal na tubig. Ang syudad ng Rishikesh ay tinatayang binibisita ng 500,000 na pilgrim taon-taon. Ngunit ang kanilang sewage treatment plant ay sapat lamang para sa 78,000 tao, kaya ang sobrang dumi ay diretso sa ilog. Bagamat puno ng polusyon, patuloy pa rin ang mga tao sa pag-inom at pagligo sa ilog. Pinapakita ang kanilang matinding pananalig sa kakayahan nitong magpagaling at maglinis ng kasalanan. Number 7, ang pagdidiskrimina ng kaste sa India. Ang India ay kilala sa kanyang malawak na pagkakaiba-iba sa kultura, relihiyon, lahi at sa wika. Sa gitna ng lahat ng ito, ang Hinduismo ang nangingibabaw sa relihiyon na may 966 na milyong tagasunod at membro. Isang mahalagang aspeto ng lipunang Hindu ay ang caste system o Varna na nag-aayos ng lipunan batay sa trabaho, lahi at sosyal na katayuan. Kahit na opisyal na inalis noong 1947, patuloy pa rin ang impluwensya nito sa mga aspeto ng buhay tulad ng pag-aasawa, edukasyon at trabaho. Ang apat kasing pangunahing kaste ay ang Brahmis, pari, Kshatriyas, ito ay mga maharlika at mandirigma, Vaishyas, mga ngalakal at magsasaka, at ang pinakahuli ay ang Shudras, mga manggagawa. Bukod dito ay merong ikalimang kaste na tinatawag na Dalits o Untouchables na gumagawa ng mga trabahong itinuturing na sobrang marurumi. Sa kabila ng pag-alis ng caste system, malalim pa rin ang ugat ng diskriminasyon batay sa kaste sa modernong India.
Sa census noong 2022 ay nagpapakita na ang mga individual mula sa mababang kaste, lalo na ang mga Dalit, ay nakararanas ng matinding diskriminasyon at pinakamababang akses sa edukasyon, kalusugan at trabaho. Ang mga social injustices na ito ay hindi lamang limitado sa mga rural na lugar, kundi pati na rin sa urban na mga komunidad na naglalarawan ng patuloy na tensyon sa lipunan. Ang ganitong sistema ay isang malaking hadlang sa pag-unlad ng bansa at ipinapakita ng mga kamakailang survey na ang diskriminasyon batay sa antas sa lipunan ay patuloy na lumalala sa halip na mawala. Number 6, pinakamisteryosong tribo sa mundo. Sa kalagitnaan ng Andaman Islands, matatagpuan ang North Sentinel Island, tahanan ng tribong Sentinelese, na kilala bilang isa sa mga pinaka-isolated na grupo sa mundo. Naninirahan sila sa isla ng tinatayang 60,000 taon na at tinuturing na direktang apo ng mga unang migranteng tao mula sa Afrika. Ang kanilang pamumuhay ay nakasentro sa tradisyonal na pangangaso at pangangalap ng pagkain gamit ang mga primitibong kasangkapan at sandata na nagpapakita ng kanilang kahanga-hangang kakayahan sa pag-angkop at pagtitiis sa paglipas ng panahon. Ang kanilang kakayahang makaligtas sa mapaminsalang Indian Ocean Tsunami noong 2004 ay patunay ng kanilang tibay. Upang igalang ang kanilang kagustuhang manatiling hiwalay sa modernong mundo, nagpatupad ang gobyerno ng India ng mahigpit na regulasyon na nagbabawal sa sinuman na lumapit sa isla sa loob ng 5 nautical mile radius. Ang patakarang ito ay isinagawa matapos ang ilang mga pag-atake sa mga dayuhan, kabilang na ang pagkamatay ng isang Amerikanong misyonero noong 2018. Ang kanilang pag-iisa din ay nagsisilbing proteksyon laban sa mga sakit na wala silang kaligtasan. Dahil dito, nananatiling isang misteryo ang kanilang kultura, wika at paraan ng pamumuhay. Number 5, ang sagradong mga baka. Sa India, ang mga baka ay may espesyal na paggalang at madalas makikitang malayang naglalakad sa mga kalye at bukirin. Ang malalim na respeto sa mga baka ay nagmumula sa mga tradisyong Hindu, kung saan ang baka ay tinuturing na simbolo ng pagkamayabong, pagiging ina at ng buhay. Ayon sa Vedas, ang baka ay isang sagradong regalo mula sa mga Diyos na nararapat igalang at pahalagahan. Maraming Diyos ng Hinduismo, lalo na si Krishna, ay malapit na iniuugnay sa mga baka. Naniniwala kasi ang mga Hindu na ang pag-aalaga sa mga baka ay nagdudulot ng mga espiritual na benepisyo at maaaring magpabuti ng kanilang karma sa susunod na buhay. Sa karamihan ng bahagi ng India, ilegal ang pagpatay sa mga baka at may mabibigat na parusa kabilang ang pagkabilanggo para sa mga lumalabag. Dahil dito, dumami ang bilang ng mga baka na malayang naglalakad na minsan ay nagdudulot na nga ng traffic at iba pang abala sa mga urban na lugar.
Sa kabila ng mga hamon, mahalaga ang papel ng mga baka sa buhay sa kanayunan ng India. Sila ay nagbibigay ng gatas na isang pangunahing pagkain ng mga tao dito. Number 4. Nangunguna sa paglago ng populasyon sa mundo. Ang India na may populasyong higit sa 1.3 billion na mga tao ay mabilis na nagiging pinakamataong bansa sa mundo. Malapit nang malampasan ng China. Ang paglaki ng populasyon na ito ay bunga ng mataas na birth rates, mas mahabang buhay at mga pagpapabuti sa healthcare. Habang umuunlad, ang India ay humaharap sa mga hamon tulad ng pangangailangan sa pagkain, tubig, pabahay, edukasyon at healthcare na nagiging mabigat na pasanin sa mga resources ng bansa. Ang mataas na antas ng kawalan ng trabaho ay maaaring magdulot ng social unrest at pagtaas ng krimen. Sa kabila ng mga hamong ito, ang India ay gumagawa pa rin naman ng makabuluhang hakbang sa pamamahala ng paglaki ng populasyon sa pamamagitan ng pagpapabuti ng edukasyon at family planning. Ang pagtaas ng populasyon ay nagdala rin ng mas mataas na pangangailangan sa enerhiya at mga resources na maaaring magdulot ng polusyon at pagbabago sa klima. Number 3. Pesticide sa soft drinks. Sa buong mundo, ang mga alalahanin sa kalusugan kaugnay ng pag-inom ng mga soft drink ay karaniwang nakatuon sa mataas na asukal o artificial na pampatamis. Pero ibahin mo ang India. Ang mga kilalang tatak kasi na Coca-Cola at Pepsi ay humaharap sa mas malalim na issue, ang presensya ng mga pesticides. Maraming ulat at independenteng pag-aaral ang nagsiwalat ng bakas o nakakakita sila ng mga pesticides sa mga inumin na ito, kabilang ang mga herbicide. Ang mga natuklasang ito ay nagdulot ng seryosong mga alalahanin sa kaligtasan ng mga mamimili at nagtatanong sa transparency ng industriya ng pagkain. Noong unang bahagi ng 2000s, ang Center for Science and Environment ay nagsagawa ng pagsusuri sa ilang tatak ng soft drinks at natuklasang may mataas na antas ng pesticide sa ilang sample na nagdulot ng galit ng publiko at panawagan para sa mas mahigpit na regulasyon. Pinabulaan na naman ng Coca-Cola at Pepsi ang mga paratang. Iginiit na ang kanilang mga produkto ay nakatugon sa mga pamantayan ng kaligtasan ng India at ng internasyonal. Ayon sa kanila, ang mga antas ng pesticide na natagpuan ay nasa loob ng pinapayagang limitasyon na itinakda ng mga regulatory authorities. Sa kabila nito, maraming mga mamimili at eksperto sa kalusugan ang naniniwala na anumang dami ng pesticide sa pagkain at inumin ay hindi katanggap-tanggap. Number 2, pinakamaduming hangin sa mundo.
Ang New Delhi ay kilala bilang isa sa mga lungsod sa India na may pinakamatinding pollution. Sa panahon ng taglamig, ang polusyon ay lalo pang tumitindi dahil sa crop burning sa mga kalapit na lugar. Ang kalidad ng hangin sa loob ng mga tahanan ay 15% na mas masama kaysa sa labas, na nagiging sanhi ng pagdikit ng uling sa mga dingding. Sa buong India, ang indoor air ay maaaring maging 41% hanggang 48% na mas marumi tuwing taglamig. Ang pagkakalantad sa fine dust ay maaaring makasira sa cognitive at immune functions na nagdudulot ng mga sakit sa baga at puso. Ayon sa isang pag-aaral noong 2021 ng Energy Policy Institute sa University of Chicago, ang masamang kalidad ng hangin ay maaaring magpababa ng buhay ng mga residente ng Delhi ng hanggang 9 na taon. Ang polusyon sa hangin ay nagdudulot din ng pagtaas ng mga kaso ng mga sakit sa balat, premature births, stillbirths, developmental delays, stunt growth sa mga bata at maging kamatayan. Dahil dito, ang mga paaralan sa New Delhi ay madalas magsara at maraming taong nagkakasakit at dumadagsa sa mga ospital. Sa kabila ng mga panganib na ito, hindi pa rin natutugunan ng India ang pangunahing sanhi ng polusyon. Ito ay ang crop burning. Ang mga maliliit na magsasaka na bumubuo ng 85% ng populasyon ng mga magsasaka sa India ay nahihirapang makahanap ng solusyon dahil sa kakulangan ng suporta mula sa gobyerno at mataas na gasto sa pagkuha ng mga makinarya para sa paglilinis. Number 1, ang pagkakasal sa mga palaka. Ang frog marriage ay isang natatanging tradisyon na isinasagawa sa Assam, India, lalo na tuwing tag-init na buwan upang magdasal para sa ulan. Sa ilalim ng gabay ng isang village priest o elder, dalawang palaka ang nahuhuli at nililinis. Sila ay dinadamitan ng tradisyonal na kasuotang pangkasal ng Assamese. Pinapaganda ng makeup at inilalagay sa isang plataporma. Ang mga palaka ay itinatali gamit ang pulang sinulid at ang pari ay nagsasagawa ng dasal upang humingi ng basbas mula sa Diyos ng ulan. Ang noo ng babaeng palaka ay pinapahira ng vermilion na sumisimbolo sa kanyang pagiging asawa ng lalaking palaka. Pagkatapos ng mga dasal, ang dalawang palaka ay pinapakawalan sa kalapit na lawa o ilog. Ang paniniwalang ito ay kung mananatiling magkasama ang dalawang palaka matapos pakawalan, nangangahulugang ito na tinatanggap ng Diyos ng ulan ang dasal at darating na ang ulan. Ang frog marriage ay malalim na nakaugat sa mga kaugalian at alamat ng Assamese. Ito ay mula sa paniniwala ng pagpapakasal ng dalawang palaka ay makapagpapasaya kay Varuna Devta, ang Diyos ng ulan sa Hindu mythology.